Hello guys, good morning. Happy Tuesday. Happy Tuesday sa inyo. Inaano ko lang itong bawang guys, sandali. Ayan, konting bawang lang. Coffee tayo guys. Ito. Lumamig na aking kape. Coffee tayo. May tinapay pala ako dito. Buns ito guys. Happy, happy Tuesday. Sana okay lang kayo. Sama kayo naroon. Maraming salamat nga pala sa nag-subscribe sa aking YouTube channel. Like and share. Sa lugar namin guys, makulimlim. Medyo makulimlim na. Di ba may low pressure area na binalita. So, ingat kayo.